Guys, dito tayo sa ano ng White Rock. Ano muna tayo, video muna tayo, guys. At nandito, daming truck. Yan yung mga bus sa ano ng White Rock. Ganda, di ba, guys? So, ganun dito pagka summer. Napakaraming bus. Ang gagandang bus, di ba? Ang daming bus, ang gaganda, guys. Tapos yan yung White Rock, guys. Yan yung White Rock. So yun, guys, dito tayo sa white, ano ngayon, area ng Matain, White Rock. Nagba-vlog tayo. At meron tayong content, guys. Ayan yung mga Genesis. Mga ano ng Genesis. Yan. So, madaming ano dito. So, babalik na tayo, guys. Maraming salamat. Siniiwan niyo. Tayo, maaari. Sige, guys, maraming